Hello po. Magandang araw muli sa inyo. Ngayong pong araw na to, maiba naman tayo. Gagawa naman tayo ng TV. Magre-repair tayo ng TV. Meron siyang power, pero yung contrast niya, brightness, wala. Madilim talaga. Kahit anong adjust mo, walang pagbabago. Yan. Madilim. Hindi na siya nagko-contrast. Yan o. Tingnan niyo o. Makikita naman yan, may power siya. Meron ding signal. Ang problema nga lang yan ay kahit i-adjust mo yung contrast niya, madilim pa rin. Kaya ang sa palagay ko dito, ang ano nito ay yung backlight niya. Maaring may pundi na. Kaya try nating buksan. Tingnan natin kung ano yung problema nito. Sana madali lang para ang problema kung may makuha rin tayong pyesa na nito kung sakali. Dati nagtingin ako sa bayan, ay walang available. Kaya i-try natin. Yan ang loob niya. Yan. Yan yung backlight niya. Gumagana naman sa kaso parang mahina. Oh. Sige, spark spark siya.
Hindi steady yung ilaw niya. Kisap-kisap. Kisap-kisap. Bumili po pala tayo ng pyesa. Ito, yung capacitor. Anong number nito? Hindi gaano makita. Sobrang liit. Ang number. Yan, 330 microfarad, 35 volts. Ito ang nakita natin maaaring diferensya. Kasi bloated na siya. Buntis na. Ganyan ang karaniwang sa unang tingin pa lang pag nakita niyong nakaangat na siya. Hindi gaano na ng camera. Ito ang papalitan natin. Ito. Yan, fix natin. Tingnan natin kung yan lang ang diferensya niya. Ito siya. Yan yung bagong nilagay ko. Yan, yung mahaba pa yung paa. Putulan na lang natin mamaya pag salda na. Tuloy na po natin.
LED. Ilan? Yun. Thank you. Thank you, thank you. Very good. Very good.
Wow!
Kakabit na ito. Sana yan lang, hindi ko na masira.
Meron pa siyang remote. Kaya okay. Lagyan natin ang battery.
Yan po, gumagana na ang ating TV. Yan lang po at baka makopyright pa ang ating video. Hirap na para iwas copyright tayo. Kaya hindi natin pwedeng panoodin ng mahaba ang nasa telebisyon. Salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli po. Pagawa na naman tayo ng panibagong project natin. At tsamba na naman natin. Maraming salamat po sa panonood muli. Pero bago po yan, shout out ko po lahat ang aking mga subscriber. Maraming maraming salamat po sa walang sawang suporta ninyo. Sana patuloy niyo akong suportahan hanggang sa huli. At sa mga bago lang po at napadaan lang sa aking channel, please paki-subscribe naman po. Like and share nyo na rin sa inyong mga kaibigan at isama nyo na rin ang bell button dyan sa baba para naman pag mayroon tayong bagong video ay manotify kayo. Hanggang sa susunod po muli. Maraming salamat po at kita-kita po ulit tayo sa susunod na ating video. Maraming salamat po ulit sa inyong panonood. Paalam po.